What's up mga lods? So ngayon mga lods, nandito tayo sa ating munting babuyan. No? So meron tayong fastbreak mga lods. So tara na, may ibebenta tayo ngayon. Let's go! Ito na mga lods, yung pambinta natin ngayon. Nasa sixty to seventy kilos na ito sila ngayon mga lods. Malapit na itong mag three point five months this coming November one. Pwede na natin i-dispose to October thirty, October twenty-nine. So, kung gusto nyo, mag-P M na kayo. Tingnan nyo naman, lods. Ayan. Tingnan nyo yung puwet niya. Pwede nang gawing ham, di ba? At yung exterior niya mga lods, napakakinis. Oh, pwede nang ulamin to mga lods. At saka mga lods, ang breeding na ito mga lods ay hindi ito mataba, malaman. Kung gusto nyo mga lods, kung nangangailangan kayo, mag-P M lang kayo sa akin. Pag-usapan natin, madali naman akong kausap. So yun lang mga lods, pwede kayong mag-P M sa akin sa aking Facebook page para makig-negotiate sa atin. Madali naman tayong kausap mga lods. Sige, bye.